West Philippine Sea, malapit ng sumabog. Ang Amerika ay magpapadala ng pinakamapanganib nilang hypersonic missiles. Ang Pilipinas naman, nawala ng isang fighter jet sa labanan. Pero alam nyo ba kung sino ang tumulong sa rescue operations? At ang West Philippine Sea mas lalo pang umiinit. Pero ang tanong, handang-handa na ba tayo? O nagbubulag-bulagan pa rin? Maghanda kayo mga ka-Pulse Point dahil ang pag-uusapan natin ngayon, hindi lang balita, kundi isang babala. China, posibleng magdeklara ng Air Defense Identification Zone. Babawalan ang sasakyang panghimpapawid na dumaan, kahit Pilipinas pa ang may-ari ng teritoryo. Kapag nangyari ito, lahat ng sasakyang panghimpapawid kailangang magpaalam sa China o maaari silang gamitan ng puwersang militar. Pero, papayag ba tayo na diktahan ng China ang ating himpapawid? Ayon kay Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro, anumang iligal na pagtatakda ng China ng Air Defense Identification Zone sa South China Sea ay ituturing na isang provokasyon. At hindi lang Pilipinas ang gagalaw, kundi pati ang buong rehiyon. Pero ito ang matinding tanong. Gagalaw ba ang Amerika ngayong si Trump na ang president? Si Trump ay isang businessman. Lahat ng bagay ay transactional para sa kanya. Kung gusto natin na makuha ang buong suporta ng Trump administration, dapat maipakita natin sa kanila na tayo ay isang mahalagang ally na kayang tumulong sa kanila. Pero paano? Tatlong taon na sa administrasyon si President Marcos Junior pero marami pa ring backlog mula sa Duterte administrasyon na kailangang bayaran. Ibig sabihin, imbes na tumutok sa pagpapalakas ng depensa, mas inuuna ang pagbabayad ng mga nakaraang utang. Wala pang radikal na hakbang para doblehin ang defense spending na parehong sasagot sa lumang bayarin at sa mga bagong proyekto sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Samantala, ang ibang U S allies sa Indo-Pacific at Europe, hindi na sila umaasa lang sa Amerika. Nagsisimula na silang bumuo ng mas malakas na depensa gamit ang sariling kakayahan. Ang katotohanan, hindi mahirap ang Pilipinas. Ang problema ay nasa maling paghawak ng pera, kawalan ng tamang diskarte, at hindi pagtutok sa seguridad bilang pundasyon ng pambansang pag-unlad. Kung kaya ng ibang bansa na may parehong ekonomiya at hamon gaya ng Pilipinas na bumuo ng world-class military, bakit tayo hindi?
Darkest hour ba talaga ito? The U S is deploying the Dark Eagle hypersonic missile, capable of hitting targets one thousand seven hundred twenty-five miles away at Mach five speed. Ngayong handa na ito, isa lang ang sigurado, nanganganib lumubog ang mga barko at artificial islands ng China sa West Philippine Sea. Now, yan ang matinding good news. Habang ang U S ay naglalabas ng cutting-edge weapons, ang Pilipinas ay nawala ng isang F A fifty fighter jet sa isang combat mission sa Bukidnon. My deepest condolences sa kanilang mga pamilya. Pero bakit nga ba bumagsak ang jet? Mechanical failure? Human error? Enemy attack? Hindi pa sigurado. At ang mas masaklap, grounded na ang lahat ng natitirang F A fifties. May balak bumili ng karagdagang labindalawang jets, pero kaya ba talaga ito i-maintain ng P H Air Force? Kasi kung mechanical failure ang dahilan, ibig sabihin kulang ito sa maintenance. Ang insidenteng ito ay nangyari sa isang nighttime strikes laban sa mga rebeldeng N P A sa Bukidnon. Pero tingin nyo ba may kakayahan na ang mga N P A na pabagsakin ang ating mga jet fighters? Kung sasabihin naman natin na baka ang China ang may gawa nito, ang tanong ay, sa anong paraan? Gamit ba ang isang electronic warfare? Gamit ang isang hypersonic missile? At kung China nga ang may gawa, aba, dapat nang manginig sa takot ang ating mga leaders. Pero whatever the reason behind it, ang tanong ay, kung magsasabi ba ng totoo ang ating gobyerno or magiging isa itong malaking cover-up? Ayon sa Max Defense, isang Bombardier Challenger jet believed to be from Airborne Reconnaissance and Targeting Multi-Mission Intelligence System ng U S Army ay tumulong para mahanap ang ating bumagsak na jet. Nakakalungkot na balita nga ito, mga ka-Pulse Point, pero may mga lessons na mapupulot dito. Hindi pa tapos ang tensyon dahil may isa pang good news. Ang U S at Philippine Navy SEALs nagsanay kung paano sakupin ang isang gas platform sa West Philippine Sea. Training na ito for real-world operations. Kasi dalawang taon mula ngayon, ito ang taon na sinasabi ng mga experts na sasakupin ng China ang Taiwan. Pero, ano ang totoo? Tinutulungan ba tayong maging handa or ginagamit lang tayo bilang testing ground ng Amerika? Comment sa baba, mga ka-Pulse Point.
And kung nagustuhan nyo ang balita, pa-like na lang at subscribe. Malaking tulong sa channel natin yan. Habang tayo ay umaasa sa tulong ng U S, ang Taiwan ay naghahandang gamitin ang mga lessons mula sa Ukraine War. Pinag-aaralan nila kung paano naging epektibo ang mga private companies sa panahon ng digmaan, logistics, medical services, even cyber defense. Pero tayo, ano ang plano ng Pinas kung sakaling sumiklab ang totoo at full-scale na conflict? Ito ay isang malaking wake-up call. Tayo ba ay nasa tamang landas? O huli na ang lahat bago tayo magising?